Eh, kailan mo babayaran?
Babayaran ko naman agad eh. Alam ko naman mabuti kang kaibigan.
Akala ko pa naman totoong kaibigan kita kung hindi nagsumbong sa akin si Eden kung anong pinagagawa mo sa akin, kung ano ang chinichismis at chinichika mo sa ibang tao tungkol sa akin.
Emergency! Alam ko di sa oras na ng gabi. Si Marimar na ospital. Kailangan niya ng malaking pera.
Umalis ka na nga! O baka naman, kung gusto mo, idemanda pa kita ng trespassing.
Ay, wow!
Umalis ka!
Naku, salamat Virgo ha, kasi sumipot ka dito.
<laughs> Ano ka ba? Okay lang. Ah, ano naman namin yun. Break naman namin ngayon sa call center. Ano bang sadya?
Aba, alam mo, gustong-gusto talaga kitang maging kaibigan, like forever. Kasi tignan mo naman oh, maganda. Yung mga damit, mga sosyal, mga <laughs> branded. Alam mo yun, di parehas ni Marimar. Naku, huwag ka nung sasama ha.
Bakit naman napunta kay Marimar yung usapan? Talaga, Eden?
Ano ba, sinasabi ko lang kasi para aware ka. Kasi yun, bad influence yun. Tsaka, kung totoo lang na kaibigan niyo si Marimar, hindi ka niya sisiraan sa akin.
Oh.
Alam mo, ang dami niya sinabi about sa'yo.
Ano? Ano? Sinisiraan niya ako sa'yo?
Oo, hindi ko nagustuhan. Huwag na lang natin banggitin, okay? Kasi,
Wait lang, anong sinasabi niya sa'yo?
ay, ang dami. Ang pangit daw ng ugali mo. Tapos, lagi mo daw siya ginagawang alalay pag kayo daw ay may lakad. Alam mo yun, mga ganong bagay.
Hmm? Grabe naman si Marimar. Wala, hindi ko naman intensyon na gawin siyang alalay. In- Ewan ko. Masama ng loob ko dun ah.
Pero huwag na natin isipin yun.
Sabi ko nga yan.
Naku, huwag mo nang kaisapin. Huwag mo nang sabihin na sinabi ko, ha. Baka ano pang mangyari. Pero, Virgo, pinapunta talaga kita dito kasi
Ano?
gusto kong humiram sa'yo ng pera.
Bakit?
Eh kasi si, si tatay nasa hospital ngayon.
Talaga?
Nangangailangan ako ng one hundred K. Eh, hindi ko siya mapapagamot. Hindi, hindi ko maibibigay kung ano man yung, yung need niya.
Teka lang, Eden. Anong nangyari? Bakit ganun kalaki yung babayaran sa ospital?
Eh, kasi nga ito si tatay, inatake. Eh, ano namang igagasto ko para sa hospital, pati sa maintenance niya, di ba? Eh, kaya, sa'yo, sa'yo lang ako talaga pwedeng humiram ng pera. Alam ko naman na papahiramin mo ko eh.
Oo. Eh, kailan mo babayaran?
Babayaran ko naman agad eh. Alam ko naman mabuti kang kaibigan.
Sige, Eden na. Pero next week kasi may... Sige na, pahiramin na lang kita. Well, kaso wala akong cash na one hundred thousand dito. Gusto mo, isend ko na lang sa account ko.
Eh, pang-transfer mo na lang kahit ngayon na.
Sige.
O sige, may number ka naman ng account ko, di ba? O yun, yun.
Um, one hundred thousand talaga.
Oo.
Oh, ayan. Saan ka na?
Ay, si-check ko. Ay, ayan. Okay na. Ah, sige, mauna na ako ha. Kasi kailangan kong puntahan si tatay, walang nagbabantay eh.
Oo, naku ko. Kasi mo na.
Tsaka ito dito, pwede ba ikaw na lang din magbayad? Wala akong extra money.
Okay lang.
Salamat talaga ulit ha.
Ito sa akin si Marimar.
Ay, naku, manda sa talaga sa akin yun. Manda talaga siya sa akin.
Bakit nakabukas to?
Iinis ako?
Ay.
Oh, halika.
Hoy, Cessie ah! Binuksan mo yung pinto ng bahay ko? Kung may pagka-akit bahay kang ka, ha?
Umupo ka.
Anong ginawa mo, ha? Anong, anong, anong trip mo? Anong oras na, oh? Alas kwatro na ng madaling araw.
Alam mo, huwag natin ibahin yung usapan. Ang gusto ko, kausapin kita. Kausapin mo ko.
Alam mo, alam mo. Nagaganyan mo. Ako may problema sa'yo.
Sandali, sandali nga. Maupo ka dyan, ha?
Nakaupo ako.
Mag-usap nga tayo na masinsinan, ha? Eto, ha? Makinig ka. Seryoso ang usapan to. Akala ko pa naman totoong kaibigan kita kung hindi nagsumbong sa akin si Eden, kung anong pinagagawa mo sa akin, kung anong chinichismis at chinichika mo sa ibang tao tungkol sa akin. Binabackstab mo pala ako? Sinisiraan mo ko?
Ako? Sa tingin mo, may oras pa ako makipag-chismisan sa labas? Marimar, alas kwatro na madaling araw. Ganitong oras ako umuwi. Call center agent ako. Sa umaga natutulog ako. Paano ako makipagchismisan? Ikaw! Ikaw nga yung nakikipagchismisan dyan eh! Tapos sinisiraan na daw ako. Sabi ni Eden.
Ah, ah. Sabi ni Eden, ako yung sinisiraan mo. So ngayon binabaliktad mo pa? Alam mo, ang galing mo talaga gumawa ng kwento, no?
Ay, tama nga lang! So si... Sinisiraan lang ata tayo ni Eden eh. Wala naman akong ginagawang ganun eh. Eh ako ba sinisiraan mo?
Hindi!
Oh!
Ako ba sinisiraan mo?
Hindi din!
Sigurado ka ba?
Si... Sigurado ako sira ulo ka. Teka, teka! Si Eden, nakipagkita sa akin kanina sa restaurant, bago ako mag-out, sabi niya, kasi alam niya sahod ko eh. Umutang siya sa akin one hundred thousand para daw sa pampaospital ng tatay niya. Tapos, siniraan ka niya sa akin. Kailan niya, kailan niya sinabi sinisiraan kita?
Guess now! Ay, sandali nga. See? Umutang siya sa'yo? Eh, umutang din siya sa akin eh.
Oh!
Ano ibig sabihin nito? Kasi ang sabi niya, gagamitin daw niya sa ama niyang nakulong.
Nakulong? Ang sabi sa akin na ospital? Alam ko na! Pinag-aaway niya tayo para hindi natin malaman yung mga dahilan na ginamit niya. Ay, na-scam tayo, Marimar!
Wala siyang karapatan na pag-awayin yung parehong magaganda.
Ah! Oo! Teka lang!
Ba't mo naman pinautang ng one hundred K?
My gosh! Sinungaling yung babae na yon! Pinagsasabong lang tayong dalawa!
Ah! Handa sa akin yung si... Sige, eto na. Oh, na-discover natin na sinisiraan tayo sa isa't isa. Ano plano? Ano plano dyan sa babae na yan?
Eh, check mo dyan sa scene three. Basahin mo, Ceci.
Naku, sa wakas, nabili ko na rin tong iPhone sixteen Pro. Fully paid, cash pa, at ang limited edition na bag na pinaka gusto ko sa lahat. <laughs> Naku, ang ganda!
Eden! Eden, I'm sorry. Pumasok na ako. Emergency! Alam ko di sa oras na ng gabi. Si Marimar na ospital. Kailangan niya ng malaking pera. Eh, di ba sabi mo last week, babayaran mo ako this week. Asa na?
Eh, bakit mo ko sinisingil? Eh, yung pera ng pinahiram mo, kulang pa dun sa pagkakaibigan natin. Kasi ako lagi nagtatanggol sa'yo kapag may umaapi sa'yo. Tsaka huwag mo ko singilin. Wala namang akong pakialam doon sa babaeng yun eh. I mean, bakla. Kasi masama naman ang ugali nun. Hayaan mo siya mategi dun sa hospital.
Eden, teka nga lang. Eden! Ano sabi mo? Ayan oh. May bago kang iPhone, tapos mamahalin yung bag na yan ah. Baka naman yung inutang mo sa akin, pinambili mo niyan.
Ay, excuse me Virgo ha. Magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo. Hindi mo alam. Pinaghirapan ko ang perang binili ko nito.
Pinaghirapan? Talaga ba? Kaya ka pala nangungutang sa akin.
Ang lakas ng loob mo, no? Ikaw na nga tong pumunta dito para maningil? Para ano? Para takutin ako at magbayad sa'yo? Umalis ka na nga! O baka naman, kung gusto mo, idemanda pa kita ng trespassing.
Ay, wow!
Umalis ka! Takot din naman pala. Hmm.
Ay, sis, dali, sis! Dali, bilis!
Marinig tayo, ano? Na-video mo ba ng maayos?
Ay, ayan, sis. Ay, ay, baliktad. Ayan, sis, oh. Captured. Caught on the act.
Ay, kulang pa yan. Kailangan pa natin makuha yung evidence na sinisiraan ka pa niya ulit sa akin doon sa restaurant.
Ay, tama ka dyan.
Kukuha tayo ng C C T V copy.
Sis. Ang, ang boba naman kasi ng babae niyan. Hindi ba niya alam na kanina naka-video lang ako sa inyo?
Doon nga sa may C C T V, wala siyang ingat eh. Anyway, tara na. At baka tayo mapagsarahan ng restaurant.
Tara, tara, tara. Let's go!
Sakay ka na.
Ay, si Sir dito.
Ay, good evening po.
Sir, kayo ba may-ari ng restaurant na?
Ah, opo. Bakit po?
Meron kasi akong ipapakiusap. Kasi nung isang araw nandito ako. Eh, yung kaibigan ko, nandito rin, nangungutang sa akin ngayon. Ayaw niya magbayad eh. Kailangan ko sana yung copy ng C C T V ng araw na yun, kung okay lang.
Ay, ma'am, wala pong problema. Saktong-sakto, meron na po ako dito sa cellphone ko eh.
Oh, ang bait ni sir.
Ah, ma'am, anong date nga po pala yun?
Ah, March twenty-five.
Ayun, sakto, ma'am. Nandito na agad siya. Oh. Ah, ma'am, send ko na lang po sa'yo. Palagay na lang po.
Ah, sige po. Ilagay ko na lang yung email ko, ah.
Thank you, ha. Bait mo.
Welcome.
Alam mo, humanda talaga yung C D na yan. Kung hindi siya masisingil, buong bayan yung maniningil sa kanya.
<laughs> Alam mo, sis, hindi lang buong bayan ang maniningil sa kanya, kundi buong Pilipinas.
Ah, excuse me lang po ah. Ah, ma'am, nasend ko na po.
Ay! Sige po. Ah, order na rin po kami ng kape. <laughs> Thank you.
Ay, sige po.
Ay, kain na ako si Ceci. Thank you.
Ma'am, ito po yung menu namin.
Oh, menu.
Para sa coffee.
Oh, thank you.
Ay, madami na naman ako nahiraman ng pera. It means madami akong mabibili ngayon.
Uy ate, ano naman pinanggagawa mo?
Anong ginagawa ko? Wala naman akong ginagawa.
Wala kang ginagawa talaga ba? Eh viral na viral ka nga ngayon. Dahil dun sa babaeng pinost, yung pangungutang mo sa kanya.
Ha? Ano bang pinagsasabi mo dyan?
E di check mo yung Facebook ng kaibigan mo. Alam mo, kaibigan mo yun eh.
Teka lang.
Di ba?
Ay, ang, ang lakas ng loob nilang i-post ako? Hoy! Makakasuhan ko kayo ng cyber libel. Humanda kayo!
Mas malakas loob mo ate. Utang ka kasi ng utang eh. Pati ako nadadamay sa'yo. Kung ako sa'yo, bayaran mo yung mga inutangan mo. Nang malinis na yung pangalan mo dyan. Pati kami tuloy ni tatay nadadamay.
Humanda itong dalawa sa akin. Susugurin ko.
Ay, attorney! Pumasok na ako ah, kasi ano eh, hinanap ko si Ceci.
Sige na.
Wala namang ano, tao dun sa labas.
Alam ko naman darating ka at naboboring yung misis ko.
Ah, ay, sige, Ceci.
Sige na, tatawain ko na. Sige lang.
Ay, ay, attorney. Pogi ni attorney.
<clears throat> Kasi,
Ah, baby! Ay, uh, ate, ay, kay Ceci!
ano? Ano bakit?
Ceci, ha?
Napadalaw ka? Ano?
Nakita mo na ba yung ano sa social media?
Ay, dalawa na sa isip ko. Ano nangyari?
Hi! Miss Ceci?
Anong ginawa niyo, ha? Bakit ako pinost sa social media? Gusto niyo talagang masira yung pangalan ko?
Ay, alam mo, Eden, kanino ka pa ba masisira? Ah, hindi ka naman sikat. Masisira ka man sa mga tao dito sa barangay natin. Okay lang yun. Lahat sila inutangan mo eh.
Ah, ganon. Okay. Kayo, nagsabotahe kayo para masira ako.
Ano?
Ikaw?
Ano? Ano nagsabotahe sinasabi mo?
Ay, ikaw.
Bakit? Ikaw nang post, di ba?
Teka, Ceci, pumasok dito, walang abiso? Di ba may kaso yan,
Bakit ba?
Yes, trespassing.
trespasser?
I-delete niyo yun, ha? I-delete niyo yung video na yun!
Ayoko hanggat hindi ka nagbabayad ng utang mo sa aming dalawa.
Oo, tama! At saka, ta! Tumigil-tigil ka sa pag-iskandalo mo, ha? Baka gusto mong dagdagan niya kaso mo, oh.
Ha? Kayo dalawa, ako magkakaso sa inyo! Humanda kayo!
Ay, wait, wait. May pangkaso ka? Ha? <laughs> Wala kang pera, kaya nga lahat ng tao dito sa barangay natin, inutangan mo at pinag-away-away mo.
Kaya nga, sis, baka magkakaso na siya, sis. Hindi ba niya alam na ang asawa mo ay isang lawyer? <laughs>
Love?
Oh, tama-tama. Dito pala yung kakasuhan natin eh.
Ay, oo.
Alam mo, Miss Eden, kaibigan ka ng asawa ko, kaya lang. Grabe yung pang-istapa mo eh. So, paano? Magkita lang tayo sa korte.
Ay, sir, sir, huwag niyo yung gagawin. Wala akong pambayad at saka sirang-sira na yung pangalan ko dahil sa pinost nila na video eh.
Ah, kasalanan pa namin ngayon na nasira ka sa sa sarili mong kagagawan. Alam mo, Eden, deserve mo yun.
Tama. Alicia.
Para hindi mo na maulit at hindi na ulitin ng mga tao na magpahiram sa'yo dahil estapadora ka.
Tama yan, mga ano yan eh, mga ano.
Alam mo, sa totoo lang, may solusyon naman yan, Eden eh. Gawin mo, mag-live ka. Mag-sorry ka.
Public apology ba? O oh, yan, tama.
At isa pa, kung meron makasasalutan, nababayaran mo yon kahit hulugan. Or else, magpakulong ka na lang.
Ay, hindi, sir.
Ay, na.
Magla-live ako. Hingi akong sorry.
Sige na, simulan na ang pagla-live. Dali.
Ah.
Hmm. Kakatawa itong babaeng, oh.
Tumahimik ka nga. Guys, naka-live ako ngayon kasi hingi ako ng sorry sa lahat na nautangan ko. Lalong-lalo na dito sa kaibigan ko na si Vir...
Mm.
Si Virgo tsaka si...
Mm? Mm.
Itong mukhang tikbalang si ano...
Mm. Ayos ka.
May kaso din doon, di ba, love?
Mm-mm. Balaing.
Si Marimar!
Sorry, sorry. Magbabayad ako kapag, kapag mayroon akong pera.
Mm.
Ah, sorry, Eden, parang hindi ko panipaniwala yung sinasabi mo.
Oo, hindi convincing.
Oo. Dapat yung ano talaga ba? Mm.
Ulit na nga!
Bilisan mo, tagal na yan!
Guys, naka-live ako kasi gusto ko pong mag-public apology po sa...
Teka lang, Eden.
La-
Alam ko na nakalive ka. Oo. Apology lang.
Guys, nandito ako ngayon kasi gusto kong mag-public apology sa lahat ng pinag-utangan ko. Lalong-lalo na po dito sa kaibigan ko po, si Marimar, tsaka si Virgo po. Huwag po kayo mag-alala, babayaran ko po kayo kapag nagkaroon na po ako ng pera.
Ay, sorry, Miss Eden ha. Mas maganda nakalive, di ba? Kukunin ko lang yung papel para pirmahan. Okay?
Yun, maganda yun. At saka guys ha, huwag na kayo magpapautang dito kay Eden. Huwag kayo magpapauto.
Um, sige mo na yan. Alam mo, Eden, hindi namin maintindihan bakit ka ganyan. Nainggit ka ba dahil meron kami at wala ka? Pinai- pinautang ka namin dahil concerned kami sa sitwasyon mo.
Yes.
Tapos imbes na yun lang yung mangyari, sinira mo pa kami sa isa't isa.
Yes.
Eh, sorry na nga, di ba?
Sorry. Huwag ka. Sorry. <laughs> Ano gagawin natin dyan, Ceci? Ayun, sorry naman, nagkakatawa ng pa niya.
Asan na ba yung papel? Pipirma na ako.
Kaya mo na. Parating na yun. May natutunan ka ba sa nangyari sa'yo?
Yung aral ng kwentong ito. Freeze! <laughs> So, ayun na nga! Para sa aming mga suking manonood at taga-subaybay, maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa P O T G Studio. Naway! Nakakuha kayo ng magandang aral sa kwentong ito. At alam niyo ba kung anong aral ang kwento na nakuha? Dapat huwag tayong basta-basta magpapauto sa kahit na sino. Siguraduhin natin na ang taong akala natin ay kilala natin ang lubos, tiyakin natin na mapagkakatiwalaan talaga.
Kagaya nito. Nakatabi ko. Huwag kayo magpapauto sa kanya. Ha? Biruin mo? Nanghiram ng one hundred K? Hindi man na nagman-bayad? Pero ayun naman guys. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo. And I thank you. Pero bago natin tapusin ang lahat, naway magiging bigay halimbawa ito para sa inyo, ha? Mm-mm.
Tagal?
At sa lahat ng aming mga viewers dyan, ugaliin ninyo mag-comment sa comment section, ha? I-comment ninyo kung saan lugar kayo, kung hanggang saan, para malaman namin kung hanggang saan umaabot ang video na ito. Ngayon, bukas, at magpakailanman. Ay, ikaw! Ano ba inaantay mo dyan?
Papel nga, di ba? Papel?
Papel! Papelin ko yung mukha mo.
Ah, ganon.
Dali na, Eden!
Lihain kita dyan ngayon.
Ay, sus, Eden, ay, ay,
Ay, dali ka! Lilihain kita!
ay,
Ah! Kari, kari, kari!
dali na.
Kakasuhan kita!
Ah!